Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pagtitipon ngayon, tayo ay magkakasama sa isang panalangin upang hingin ang gabay at lakas ng loob sa harap ng mga problema. Sa mga sandaling ito ng pagsubok, atin pong ihingi ng tulong sa ating Panginoon. Panginoong Diyos, Ikaw ang aming kanlungan at lakas, lalo na sa mga oras ng aming mga pagsubok. Sa mga panahong ito na kami ay nahaharap sa mga problema, hinihiling namin ang iyong patnubay at lakas ng loob. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang mga solusyon sa aming mga suliranin. Naway sa bawat hamon na aming kinakaharap, kami ay magkaroon ng tiwala sa iyong plano at maging matatag sa aming pananampalataya. Ilawan mo, Panginoon, ang aming mga isip at puso upang kami ay maging mahinahon sa gitna ng mga pagsubok. Naway ang iyong presensya ay maging aming gabay sa paggawa ng tamang desisyon at pagharap sa mga hamon ng buhay. Panginoon, hinihiling din namin ang iyong proteksyon laban sa anumang negatibong impluensya o tukso na maaaring maglayo sa amin sa tamang landas. Palakasin mo ang aming loob upang harapin ang mga ito ng may dignidad at karangalan. Sa aming mga kahinaan, naway iyong iparamdam sa amin ang iyong walang hanggang pagmamahal at suporta. Tulungan mo kami na makita ang positibo sa bawat sitwasyon at bigyan kami ng pag-asa na ang lahat ay may solusyon sa iyong tulong. Ipanalangin mo rin po, Panginoon, ang aming mga mahal sa buhay. Bigyan mo sila ng katatagan at kaginhawaan sa kanilang mga sariling pagsubok at paglalakbay. Sa bawat araw, naway maging instrumento kami ng iyong kabutihan at pagmamahal. Gamitin mo kami, Panginoon, upang maghatid ng inspirasyon, pag-asa at tulong sa iba. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalanging ito. Naway ang bawat isa sa atin ay patuloy na magkaroon ng gabay at lakas ng loob sa harap ng anumang problema. Hanggang sa muli, pagpalain tayo ng Diyos sa ating mga adhikain at hamon sa buhay.